Dear Madam Native Filipina, ako po ay 50 years old, isang single mother and never been married. May gusto lang po akong i-share. First time ko pong sumali sa mga dating apps. Gusto ko lang magkaroon ng AFAM. At sa madaling panahon, may nakachat akong isang taga Georgia, USA. 60 years old. Una pa lang ay magkasundo na kami. Kasi noon daw, nagmamanage siya ng isang construction business. At sakto naman, ako ay nasa construction din ang hanap buhay. Fast forward, madam, after 3 months of chatting, ang sabi niya, pupunta siya ng Pilipinas. Akala ko hindi ito totoo. Pero madam, noong November 2023 ay dumating po talaga siya. Kaya lang, one week lang po siyang kasama ako. Madam, siya ay mahilig mag-tour. Sabi niya, for business. Dinala ko po siya sa aking construction site at bumilib po siya sa akin. Tinanong po niya ako kung anong business ko sa construction. Ang sagot ko naman ay nagsusupply ako ng mga construction materials. Kaso, kulang po ang puhunan, kaya limited lang ang kita. Noong namasyal kami, madam, bigla niyang sinabi sa akin na bibigyan kita ng additional capital. Nabigla po ako. Tinanong ko siya na ano ba ang kapalit nito dahil hindi ko po matatanggap ang ganoong kalaking halagang pera. Dahil sabi ko, ayaw kong masira ang pagkakakilala natin dahil lang sa pera. Pero ang sagot ko, kung ipapahiram mo, okay naman dahil magbabayad ako. At mabuti naman pumayag siya. So binigyan po talaga niya ako ng pera. Ang buong akala ko po, madam, gusto niya ako. Pero nabigla ako, madam, noong January 2024, that was almost 3 months mula nung pagkikita namin. Nagtapat po siya sa akin na may nagugustuhan daw siyang babae. Kaya ang sabi ko sa kanya, okay and good luck. Pero parang nasaktan ako, madam. By the way, madam, nung nagkita kami, one week po siya sa akin. Tapos pumunta siya ng Cebu for 10 days. And after Cebu, pumunta naman siya ng Thailand. At doon niya nakilala ang girl na Thailander. Hindi rin po niya pinakita ang ticket niya sa akin. At ang pinautang niya po sa akin pala ay 300,000. Wala pong ligawang nangyari sa amin, madam. Basta ang sabi niya, gusto niya ako. At masaya siya kapag nagkakausap kami. Hanggang ngayon ay okay pa naman kami, madam.
Tinutulungan pa din niya ako. Ano kaya ang ibig sabihin nitong kabaitan niya sa akin, madam? Salamat, pero madam, ako po ay naniniwala sa God's will. Kung siya po ay bigay ng Diyos, ibig sabihin, wala pong makakahadlang. Pero kung hindi naman po, ay taos puso ko po itong mauunawaan. Importante po ay magkaibigan pa rin kami. At sa habang buhay din po, hindi ko siya makakalimutan. Dahil siya lang ang tumulong sa akin ng aking kagipitan. So malaking bagay po yon. Hello, Madam Letter Sender. Thank you for sharing your story. I'll be straightforward to you na ha. Please do not expect too much para hindi ka masaktan. I know you are a true God believer. Mabuti kang tao. At nakikita ni Lord na nagsisikap ka sa buhay. Kaya ka siguro pinadalhan ng kaibigan ni Lord para makatulong sa'yo. Yes, na friend zone ka, madam. Naging interesado lang si AFAM na tulungan ka kasi friends kayo at naging malalim na din ang friendship ninyong dalawa. For me, kaya ka tinulungan ni AFAM because nakikita niyang may potential kang maging successful sa business mo. I know you are grateful for that. You said walang ligawan na nangyayari sa inyo. Meaning, gusto ka niya as a friend only. Hindi para maging karelasyon niya. He is just being a supportive friend to you. Wala namang masama kung maghihintay ka hanggang ma-realize niyang nakakapagod nang maging isang tsuktsak turista. Dahil halatang ganyan siya, madam, dahil marami siyang kinakatagpo sa iba't ibang lugar dahil mahilig nga siyang mag-travel. In short, madam, gusto kong sabihin na ginagawa ka niyang pang-reserva. Nasa sayo naman yan kung payag ka. Sabi mo na gusto mong magka-AFAM, di ba? So why not? While being friends with him, nakikipag-usap ka din sa iba. Kasi nga gusto mo ng AFAM na magseseryoso sa'yo. Wala namang kayong relasyon, so no need to worry kung may kausap kang iba. Dahil wala ka namang obligasyong maging loyal sa kanya. Remember, ang obligasyon mo lang ay yung utang mo. Nire-remind lang kita, madam ha, if you stay loyal to him na parang may relasyon kayo kahit wala naman. Eh, tumatanda ka din, madam, kakahintay sa kanya. And the best solution sa problema nyo ay klaruhin sa kanya ang lahat kung talaga bang friends lang kayo. So if malinaw ang lahat na hindi maaaring maging kayo, eh it's time to tell him that you are starting to look for an AFAM again. Para naman klaro ang lahat at hindi siya masaktan just in case biglang magselos pag nalaman. Be honest sa feelings mo sa kanya. Kasi siya ay naging honest din sa'yo, di ba? Na may nagugustuhan siyang iba. So why not do the same? Because I believe it will stronger your friendship. Alam mo, madam, magagalit sana ako sa AFAM na ito eh. Kaya lang, sabi mo, walang ligawang nangyayari.
Tapos naging honest pa siya sa'yo. Then tinulungan ka pa. Maswerte ka pa rin, madam, na nakilala mo siya. Alam ko din, madam, na umaasa ka kahit hindi mo pa sabihin sa akin. So madam, ikaw nang magdesisyon para sa sarili mo. Pero bago matapos ang videong ito, tanong lang ako, madam, ha. Kahit hindi mo sagutin, walang problema. Nakatikim naman ba si AFAM ng pinya? <laughs> Good luck, madam. Joke lang.